Kadtuan ta ang pila ka mga lugar nga ginakadtuan man sa mga turista sa Washington D C, New York, Seattle, San Francisco kag Hawaii sa aton nga Babe in the City episodes. Char!
Kabayan, ano maba mo sa pagkaon, kabayan?
Paano mo nalaman na kabayan ako? Paano mo nalaman na kabayan ako, ha?
Kain lang kayo mga anak.
Dahil ba sa akin pananamit? <laughs>
Isa kita gali sa six Filipino journalist nga napili sang U S Embassy para sa U S reporting tour sa sulod sang tatlo ka semana. Kaupod man ang apat ka mga Japanese journalist ini para makit-an kag maintindihan ang sitwasyon sa mga Pinoy kag Japanese didto. Maintindihan ang importansya sang trilateral agreement sang Philippines, Japan kag U S kag para makatuon kung paano naga-survive kag naga-evolve ang mga media company sa U S. First drop, Washington D C, ang capital sa United States of America. D C stands for District of Columbia. Diri nahamtang ang White House o kung ang ginatinirahan sa presidente. May pila ka mga istorya kung ngaa gintawag ini nga White House. Una, kay tungod kuno ginbakal ini sang gobyerno sa White Family. Ha! Ikaduha, para pintahan ang building nga ginsunog sa mga British sadto sa ginsakop nila ang U S. Pero may kamatuoran bala ini tanan?
It may seem like a silly question because it's pretty, it's obviously white, right? But white is a very popular last name here in the United States. So some people wonder, you know, did the White family live here and then they sold the house to, um, to the government? Um, the White House was built specifically to be the president's home. Uh, and it was originally called the Executive Mansion. It wasn't until the early nineteen hundreds that they changed the name from the Executive Mansion to the White House. Uh, but the reason why it's white is uh, called the White House is because it is white. So that's a pretty simple. Is, oh, I read this story that the White House was painted white to cover up the burn marks that the British had left, because the British invaded the United States in eighteen twelve, and they set fire not only to the White House, but also to the Capitol and other government buildings here in Washington, D C in August of eighteen fourteen. Well, th- that story about painting it white to cover up the burn marks, that's a myth.
Sa D C, makita ang mga dalagko nga mga monumento, mga monumento sang ilang mga past presidents, parehas na lamang sang Lincoln Memorial. Si Abraham Lincoln, ang sixteenth U S President. Kilala siya bangod sa iya nga pag-lead sa U S sa America's Civil War kag pagtapos sang slavery. Kilala man siya bangod sa iya nga mga speeches nga gina-deliver, kag isa sa mga powerful niya nga mga speech ang naka-engrave sa dingding sang Lincoln Memorial.
May mga museum nga open twenty-four hours kag for free. Manog summer sa U S pagkadto naton pero medyo matugnaw sa gihapon ang dapya sang hangin sa D C. One time, nagtry ko pangita kalan-an nga ako lang isa.
Manog eight P M na, alas otso sang gabi. Pero amo pa ni siya kasanag. Pangita ko pala niya punan kay natulugan ko. Wala ko kaupod sa mga upod ko panyapon. Ako na lang isa ka. Lakat sa dalan, mangita kalan-an.
Ang ending, McDo lang man ang natup-an. Kag may nagsulod nga homeless nga tawo, kag nagpalapit sa akon. Nagdali-dali ko biya, tapos ko kaon. Sa pagpanik ko, lain nga ngalan sang hotel ang nasulat ko sa Google Maps. Instead of twelve minutes nga lakat papuli, nag more than one hour ang lakat ko sa dalan.
Sala ang na-input ko. Akala sa hotel ko gali Melrose, hindi. Ano sulat kay Madison, tingano ko palayo ka palayo. Layo naman katama. <laughs> Biset!
At last, nakita ko gid man ang hotel. Lesson learned, hindi magpanik, kalma lang. Pero at least, naka-walking one hour ah.
You have arrived.
Nakahibalo kamo bala nga ang Washington D C part sang history sang Pilipinas? Diri sadto nahamtang ang opisina ni former President Manuel Quezon sang Commonwealth Government sang Pilipinas kag until now nagapabilin sa gihapon ang ining opisina sa tabok lang sang Philippine Embassy. Ang mga lugar nga importante nga parte sang history sang Pilipinas ang gid-research sa isa ka Filipino professor sa Georgetown University nga si Doctor Erwin Chongson. May mga pictures pa siya sa mga nagkalain-lain nga mga personalidad. Bilang pamatuod kag pila ka mga bagay-bagay ang iya nga mga nadiskubrihan.
Earlier, we found over two hundred fifty places here in the Metro Washington D C area, places that were such important sites in, in Philippine American history.
In these, are these places preserved, sir?
I, most of them are preserved. Uh, you can still find the original. Uh, that's what made it easy in a way. Like all these addresses that we found in historical documents, uh, those, those buildings still retain the same street, uh, number and street address.
Mm. Mm. Mm.
Habi niya lang ini guys ha, nga mag-research sa mga lugar sa Washington D C nga importante sa kasaysayan sa Pilipinas. May libro man siya nga ginsulat actually parte diri. Nakabisita man kita sa kay Philippine Ambassador to the U S nga si Jose Manuel Romualdez nga game nga nagsabat sa mga questions namon. Advice niya sa mga kababayan ta sa U S, sundon ang layi sang U S government para hindi mabutang sa alang-alang nga sitwasyon. And speaking of kababayans, syempre hindi gid madula nga may mga amigo, amiga, pakaisa akon paryente kita sa U S. Sa kaso ko, may amigo ko nga ara lang sa Virginia nga lapit lang sa Washington D C. Kag nagsugat sa akon sa D C para ilagaw niya ko upod sa iya pamilya. Guys, meet Miguel Angelo Labayen.
Ganito talaga yung buhay sa Amerika.
Oh, tingnan mo, galing ka pa sa duty ng gabi. Maglalagaw ka sa umaga. Wala kang choice, babantay ka pa ng dalawang anak mo. Sandali lang yan, tutulog ka sandali, tapos duty ka na naman pagka next day. Talaga.
Pagkaaga, kapoy ka na.
Kapoy ka na. Mag-ano ka pa, hindi ka na nga kaka...
Magtigaan ka pa.
Tigaan ka pa, magluluto ka pa.
Si Kathy nga wife niya, isa ka nurse. Si Miguel, nurse sa Pilipinas kag soon to be, ma-practice man sa pagka-nurse niya sa U S. Gindala ko nila sa Alexandria City sa Virginia. Request ko abi sa mga matahom nga lugar nga pwede lagawan. Ang Alexandria, yara sa tupad sang Potomac River sa south sang Washington D C. Kilala ini bilang Old Town. Bricks ang sidewalk sang lugar. Ang mga buildings kag balay nga eighteen hundreds to nineteen hundreds pa ang gintukod na preserve pa nila. Kung ari ka di, dumatyag mo nagabalik ka sa daan nga mga novel. Katahom sang view sang harbor, syado katawhay. Literally, huni lang sang pispis ang mabatian mo. May mga yate nga nakadock diri. Sa kilid, may mga restaurant. Makapungko ka lang sa mga benches nga wala may masabad sa imo. Mabasa ka lang sa libro kag magkape sa sini nga bench, good ka na. Nangita kami sa kalan-an sa sini nga lugar. Steak, steak ginagmay ah, courtesy of Labayens. Ginbisita man namon ang akon college classmate kag grupo nga taga Bacolod nga didto na nakabase sa Virginia, si Candy Genovea Wagner. Nag-host siya sang dinner para sa amon. Pila man ka adlaw nga American food tanan abi. Feels like home naman, makatilaw sang Filipino food. Char, daw pila gid ka tuig na dula kuno abi. A few drinks, kag istorya about college life, bakod.
Gusto uh, ginger ale, Mountain Dew.
Mm.
Ginger ale.
Kabayan, ano maba mo sa pagkaon, kabayan?
Namin.
Paano mo nalaman na <laughs> kabayan ako?
Wala.
Paano mo nalaman na kabayan ako, ha?
Kain lang kayo mga anak.
Dahil ba sa aking pananamit?
Adrian, ay hindi na ba? Kaya tao na lang.
Okay lang gid tani kung mag-istorya lang sa sini nga mga parents mo nga nagahiligaynon. Pero ang mga kids, American accent ang Englisyanay, makapoy.
Yellow. But we don't have enough yellow. There's some.
Psst, bata. Hoy, may kutsilyo ka na nga bitbit, oh.
<laughs> Bunto niya ka, kung chop-chop niya kami.
Day, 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 day.
forty per, uh, one, four hundred per kilo ka.
Kanami makit-an ang mga tawo nga upod mo sang college kag subong nagapangabuhi na sa iban nga lugar. Pero side trip lang niya, balik ta sa aton nga regular programming.
Nasulod naman ang studio sang N P R o kon National Public Radio nga isa ka media company sa U S. Nakita ta ang set sa ginatawag nga Tiny Desk. Ang video series nila sa mga live performances sa mga kilala nga mga artists.
Um, as you can see, it is indeed a tiny desk. Um, and you know that the winner of the Tiny Desk concert this year was Filipino, Ruby Ibarra.
Gistorya sa amon kung paano nag-evolve ang ini nga media company halin sa traditional to digital. Damo kita sa natun-an diri. Pero madasig lang ang inadlaw. We have to catch a train from D C to New York. Train station pa lang, katahom na katama. Wala katapusan ang picture taking. Next episode, tabok naman kita pa New York. Padayon kita sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming.